Yan si Dadong nagpala na naman. Kanina nalinis na yan eh. Oo nga, medyo madulas. Beng, careful ah. So ganito po yung ating sitwasyon sa labas. May konting patak pa ng snow eh. Yan. Lalabas lang po kami saglit. So yung temperature po natin ngayon, uh, nasa minus twenty-two yung feel.
See, warm yung sweater na to. Ang kapal.
Hindi te, kailangan mo mag-jacket.
Feel mo. Oo nga. Eh, binibring ko lang.
Mm. So dapat naka-sweater tapos naka-jacket pa.
Yung fresh na to. Yung fresh na sweater na to, ang kapal.
Dali. Ano na yung susi kay Papa? Andun na. Oh. Ayan. Kailangan natin magdahan-dahan. Dahil madulas ang daan. Up. Sara natin ang ating mini gate. Aray. Ayan. Tingnan nyo naman po dito yung kapal ng snow, oh, sa gilid. So, yung nililinis namin hanggang dun. So, ayan po kung mapapansin nyo, itong area na to, medyo makapal yung tambak. Tsaka madulas. <clears throat> Up. Yan, pagdating naman na dito sa main road, ano na eh, malinis na eh. May konting snow pa, pero hindi siya ganun kakapal. Nadaanan na to siguro ng bulldozer. So, yung oras po natin is five twenty-four.
five twenty-four pero parang magabi na.
Mm-mm, parang gabi na siya. Madilim na. Pagka mga ganito lang yung snow sa daan, hindi naman siya ganun kadulas. Ang mahirap lang pagka yung basa. Tapos yung, yun nga, yung may black ice. Kahit sabihin mo na hindi ka naka-winter tires, basta gantong daan lang, walang black ice, ayos lang.
Kalaban mo yung makapal.
Oh, yung, sa makapal na snow na bagong buhos, dun ka rin talaga mai-stuck eh, no?
Hmm, tulad kagabi.
Mm. Pero pag ganitong compact na, medyo okay na. Tsaka nalinis na din eh.
Kaya diretso na lang kaya tayo. Yung parada dyan.
Tsaka, yun nga, pagka lumiko. Pag lumiko, dandahan talaga. Kahit saan part ng Regina, no? Parang pantay-pantay yung buhos ng snow, no? Dati kasi may, di ba nung mga nakaraang taon, may part na hindi ganun kakapal, no? Pero ngayon, no? Binigyan lahat. Hindi natin na-try na mag-drive dun sa downtown na gabi, ano?
Paano mo, paano ka makapag-drive, hindi mo nga mapalabas yung isa.
<laughs> Hindi nga, minsan nga try natin yung driving at night, yung ganun. Around Regina.
Ganda nga minsan eh, ikutan yung may snow pa eh.
<chuckles>
Kita mo yung
Oo, yung mga kabahayan, di ba? Yung mga hindi pa nalinis, ano? Ayun, no? Tambak na talaga dyan, no?
sa atin nga mataas na eh, dito pa kaya.
Mm.
Ayan.
Hindi mo na makikita yung kabilang daan, no? Pagka tumawid ka. Ay, dito po tayo pupunta sa Wendy's.
My hair.
Medyo malakas din po yung hangin. Uy, Denise, ganyan lang yung suot mo? Pa.
Which one's which?
Oh, laki naman ito.
Kailan?
Medium. Ngayon lang?
Ano nga? Ngayon tayo ulit na na. Before dalawa ba?
Oo nga. Isa na lang dispenser nila. Ano? Nahirapan kang mag-choose?
Yan,
Lapag mo lang.
Wait lang. Ay, ayaw mo ice?
Okay na yan.
Lamig na eh.
Ayun. Mm. Hold mo to sa'yo.
It closed properly.
Yeah.
Uh,
So, yan. Ito na po yung aming dinner. Merienda tsaka dinner.
Diba, ano, may new, new student namin, yung friend ko si Liza.
Mm.
Nakita niya yung feisty, feisty. Sabi niya, feisty. Feisty. Tapos sabi ko, bad. Sabi ko, <laughs> yan.
Fish tea. Ah, mainit.
Kain tayo mga ka-viewers.
Kain po tayo. Hindi ko alam kung alin dito yung burger mo. Wala akong sausawan.
Bakit? No.
Bing-bing ya?
Share kayo. Kuha na lang tayo ulit.
Parang weird yung lasa.
Hmm?
Last ng straw.
Kailan?
Wala, ito na yun.
Strawless sila dito.
Di ba ganun din sa, ano? McDo ba?
Ano to?
Open mo pa, hindi ko alam kung alin dyan.
Baka yung malaki sa'yo. Check mo muna. May mushroom ba?
Ngayon tayo ulit makapag soft drinks.
Hindi ko alam eh. Tingnan mo.
Check mo na lang.
I-open mo yung ano.
Ayan yun. Yan yung mush
Hindi, baconator to eh. Yan, saan yung mushroom dyan?
mushroom yan. Ewan.
Check mo ito. Malaki ito eh. Fries.
Check mo rin yung sa'yo.
Ang sarap ng Sprite. Pabira ka lang umiinom, no?
Ano?
Ito yung mushroom.
See?
Diba? Yan o.
Hindi ko alam pa.
Ayan o, maliliit na mushroom.
Mm, mushroom yan.
Ewan ko sa inyo, basta i-check nyo na lang. Pahingi ako ng tissue.
Nagbabawal na mushroom.
Yeah, sa'yo yan.
Mm. Ito po yung favorite namin dito. Yung Baconator. Kasi masarap yung sandwich nila.
Tatlo yung fries natin. Dapat yung isa sinalad na.
Ay, oo nga pala.
Kala ko mag-coleslaw kayo.
Hmm?
Co- coleslaw.
Ang dami nating fries.
Ayan o. Ayan, ubusin nyo yan ha. Ayaw sasayang yun.
Hmm. Masarap yung fries nila dito basta mainit pa.
Mm. Sarap ba, te? Yummy?
Yeah.
<laughs> Nakabusog din yung gantong sandwich.
Maganda din yung ano nila, yung bread nila.
Mm. Malambot na.
Mm.
Ang na-miss ko sa Wendy's, yung salad na ano, yung macaroni. Meron ba kaya nun sa Pinas? Macaroni na may, anong tawag doon? May mga gelatin, ganyan. Parang macaroni salad, no?
Mm.
Naalala mo yun?
Mm.
Meron silang salad bar dun eh. Yun yung na-miss ko sa Wendy's. Kasi dito walang ganun. Kaya magsha-shoutout lang kami ni Dadong sa mga viewers po namin na palaging nagko-comment sa mga videos namin. Kay Joy Villegas, kay Nida Sterling, kay Mike Garcia, kay Jack Corpus.
Mike Garcia.
Ayan, sabi niya, uh, still watching daw. Tapos kay
Sa mga silent viewer natin na si Rona at saka si Melissa.
uh, Melissa C. Ayan, hello sa inyo dyan. Hello kay Zian, tsaka kay Zoe. Tsaka hello din kay Jopet, tsaka sa anak nila ni Rona. Hello din po kay Techi Raimundo. Ayan, sabi niya hindi daw masyado madidinig yung boses mo, Dadong.
Mhm.
Kasi ano lang po siya, bihira lang po siya nagsasalita kasi sa videos namin. Kaya hindi ko na nilalagyan ng mic. Kasi sabi ko baka makaligtaan ba. Kasi naglalo ano, madalas siya yung nagda-drive. Hello din po kay Mary Tomeldan, kay Miss Moy, tsaka kay J J K. Ayan. Maraming salamat sa palaging panonood po sa mga videos namin. Hello din po kay Lucito and Magda Sapno. Hello din po kay Nadines, kay Teresita Fariñas. Hello din kay Real Gem Guray, tsaka kay Rubina T B. At sa lahat ng mga viewers po namin, maraming salamat sa palaging panonood sa mga videos namin, tsaka sa mga bagong subscribers po namin. Welcome po sa aming channel. Dadong, thank you mga ka-viewers.
<clears throat> Salamat sa panonood mga ka-viewers.
Ano kasi to si Dadong eh, um, man of few words.
Ano naman?
<laughs> Uh, bihira lang to magsasalita pagka walang masyadong sasabihin. Basta magde-drive lang siya ng sasakyan na parang. Minsan kasi ayaw niya maki-ano sa ano, ayaw niyang masyadong maraming issue na babanggitin sa vlog.
Kaya minsan po wala kaming naikikwento, ganyan. Ano lang minsan yung vlog namin, 'di ba? Parang yung araw-araw na pamumuhay lang, ganun. Kasi may inaabangan siya na yung ibang ano sana eh, setting ng pamumuhay, yun talaga yung gusto niya eh. Yung nasa probinsya pa na?
Mm.
Yun yung talagang gustong ano, gusto niyang iba-vlog namin. Kaso lang syempre andito pa tayo sa Canada. Kaya kung ano yung buhay meron tayo dito sa Canada, yun yung mai share namin. Kaya gaya ngayon, puro snow. <laughs> Puro snow po ngayon yung ano natin makikita sa video kasi winter season nga naman. Pero actually hindi pa siya ano, hindi pa siya official na winter season sa ngayon. Pero ayun nga, maagang dumadating dito yung snow. Kaya madalas snow yung nakia, nai-video namin.
Hindi naman nag-wait si Papa.
Mm.
Alam mo, dilim na. Six pa lang.
Dilim na agad. Sumaglit lang po kami dun eh. Madilim na agad.
Hmm, tita.
Madulas. Sabi nga nila pa, yung traction na yan, di ba yung kanya ng, may ano yan, may button dyan. Pagka madulas daw at na-stuck ka, pwede mo daw i-off yan pa. Parang yun yung mga tip ng pagdadrive daw na ano, itong winter. May button daw yan dyan, tapos i-off mo siya para parang magmamanual na magmaniobra yung ano, yung sasakyan.
Sana ikaw na lang. Para mabilis na. Para hindi ko napatayin.
Oh, sige, sige. Tara, Beng. So, ayan, meron dito. May sitaw. Ah, parehas lang pala yung price.
Kunin mo ba yung isa? Nakakaiyak yung okra. Pero wala naman tayong choice. Ayoko na pumunta sa ibang store. Ano ba yan? Ito na lang. Latyaw. Dito ba yon? Ay. May hinahanap si Denise na pagkain dito. Dito ba yun?
Parang wala.
Ewan ko sa'yo. Ikaw lang naman kakakilala kung ano yun eh. Yan yun? So, gusto niya latyaw daw tawag. Ano?
I don't know how to pronounce it, but I like it.
Oh, four. Dalawa. Sige, dalian mo na.
Sa, kala ko sabi mo four?
Hindi.
<laughs> Four.
Four dollars dalawa. Oh, tara na. Ito, mabenta. Salonpas.
Yan pala din yung kita dito.
White flower. <laughs> Mga panghaplas.
No.
Ito. Red pan. Dalawa lang. Okay na to, butter. O, ano? Garlic.
Sila cheese.
Wala. Okay na?
Yeah.
Bing, oh. Thai snack. Nakatry ka na dito dati? Yan yung merienda namin dati. <laughs> Halika dito. Pila ka na. So, ayan po, bumili kami ng napakamahal na gulay.
No, hindi.
<laughs> No choice tayo kasi andyan na tayo kaysa naman pumunta pa tayo sa ibang store, 'di ba? Kaya bumili na tayo para bukas hindi na kami dadaan. Knock knock! Ito yung mahirap kasi magiging blind spot yung nandyan pa, no? Hindi mo na masyado makita pagka take chance ka lang dito, oh. Ayan, no? Parang prone sa aksidente dito pagka hindi mo makita na may paparating pala. Kasi uncontrolled na ano yan dyan eh, intersection. Staple sarado na.
Hindi Canadian Tire, alas sais lang din, di ba?
Mm, ata, pagkalinggo. Yan dito sa amin sa Regina, pagkagantong linggo, maaga po nagsasara yung mga mall, mga tindahan. Yung store lang naiiwan siguro mga hanggang nine. Tapos yun nga yung mga food chains. Yung iba siguro ten, eleven, or twelve
Superstore, Walmart, eleven, di ba?
ata. Ay, hindi, parang ten. Ewan ko lang, hindi ko masyado sure yung sa Superstore tsaka yung Walmart. Kung hanggang ten ba sila or nine. Kasi minsan nag-a-adjust yan sila eh, ng time pagka gantong palapit na yung December. Shucks, ang sikip na dito, no? Binubuldos yung mga yelo. Buti dito nadaanan na, no?
Dawi na siguro yan.
Mm nga.
Sa gilid na rin yung mga
Ito po yung ulam namin for today. Uh, puro gulay muna tayo. Ang sabi nila, pagka dito sa Canada, pag puro gulay daw yung ulam mo ay mayaman ka na. So, magpipiling mayaman po muna tayo ngayon. Ayan, luto na. Excited yan kasi pinakbet ang kanyang ulam.
Aling Maria, tingnan mo.
<laughs> Nakopya na.
Kopyang-kopya na yung pakbit mo.
Pinakbet.
Mayaman ngayon ni Dadong, puro gulay yung ulam eh.
Yun ba yun?
Mm-mm, yan yung ulam ng mga mayaman dito.
Parang maraming beans, no?
Hindi yan beans, green peas yan.
Ito yung gusto ko. Okra.
Okra. Karela yan eh.
Wala. Saan ba yun?
Ano ba? Dito, meron tayong...
Ito, ito, ito.
Are, oh!
Hindi. Ano? Saan natin?
Gusto niya ng karela.
Piliin natin.
Ulo, bakit mo pinipili?
Ayan, sauce.
Are, papa, oh.
Ayan.
Sa ilalim kasi to.
Hindi pa naman nagamit yung tinidor eh. Ayan, ayan.
Are, oh!
Ayan, ayan o. Ayan, tapos kuha mo ang sauce.
Unti lang sabaw nito. Mm. <laughs> Tinatakal parang sa tindahan na yun.
Ito na.
Na.